<clears throat> Okay. Maayong buntag, no? Maayong buntag, maayong hapon, uh, maayong gabii, no, sa atong tanan. Uh, lalo labi na diha sa Bisdak, no? Sa Visayas, Mindanao, no? Maayong adlaw ninyong tanan. So, paspasan nato kasi alam ko maraming busy sa mga kaigsuonan nato, no? Pero <laughs> siyempre sa Katagalugan, sa Luzon, may magandang araw sa inyong lahat, no? So, uh, alam ko maraming magtatanong kung uh, sino ba talaga si Cardo Kritiko, no? Uh, magbigay lang ako ng uh, konting uh, history o kasaysayan sa aking pagkatao, no? Kasi marami pa rin talagang nagtatanong, uh, sino daw ba ako, no? <laughs> So, mga kababayan, mga kaigsuonan, no? Nung ako'y binata ay uh, ako'y naging factory worker, no? From, from Mindanao, napunta ng uh, Luzon at naging factory worker. So, ang inyong lingkod ay naging uh, labor leader kahit papaano na pasok sa mga kooperatiba, sa iba't ibang uh, gawaing pang uh, pangmanggagawa, no? So, yun lang muna. Uh, kaya kahit papaano, mayroon tayong alam, no? Sa mga pag-organize, sa mga uh, pagbibigay ng pagtatalumpati, pag-i-speech, no? So, gusto ko lang na ilabas yung aking mga pananaw sa buhay, no? Kaya magki-critics ako, magbibigay ako ng mga opinion. Uh, naway uh, kaisa ko kayo, maaring uh, sumasang-ayon kayo, maaari ding hindi. So, ang pinakamainam, uh, kung mayroon akong vlog, ay uh, tapusin nyo, no? At uh, pak- bahala na kayo mag-obserba, no? Kung sang-ayon kayo o hindi, no? At uh, siyempre, paki-subscribe, <clears throat> pakipindot ng uh, notification bell kung ikaw ay uh, hindi pa miyembro, no? Hindi ka hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel. So ito, no? Hindi na tayo paligoy-ligoy. Uh, mayroon lang akong naisip, no, mga kaigsuonan, mga kababayan. Ay, tayo ba ay uh, biktima na ng uh, gadgets, no? Kaya yun ang pamagat ko eh, no? Biktima na ba tayo ng gadgets, no? So, Yung nakikita nyo dyan, siyempre yung mga T V station yan, no? Sa ating nasod, sa atong nasod, sa ating bansa, no? Nandyan yung G M A, lahat, R P N, Channel five, Channel nine, no? Nandyan lahat. Ang wala dyan, mga kaibigan, yung mga radio station, ano? Pinapakita ko lang yan kasi nga, nung araw, no? Yan ang pinagkukunan natin ng mga impormasyon, no? Diyan tayo nakakapanood ng mga iba't ibang skills ng mga tao, no? May mga programa na nagbibigay ng uh, pagluluto, mga bagong teknolohiya, no? Tapos yung balita, siyempre, yung mga nangyari sa ibang bansa, no? Nakikita rin natin diyan yung mga bagong uso ng mga pagsasayaw, mga bagong uso ng kanta, no? Mga uso sa kagamitan, uh, sasakyan, uh, pananamit, kahit yung balita tungkol sa kalusugan, sa medisina, kahit sa relihiyon, diyan natin nakikita, no? Radio station, napapanood natin, at mga T V channels, no? So, yun yung dati, no? Yan yung dati. Ngayon, nagkaroon ng pagbabago, no? Nagkaroon ng mga simpleng gadget ang tao, no? Lumabas yung internet, nagsimula sa telepono nung araw. Ang telepono as may wire, nakakapagsalita ka hanggang doon sa kabilang linya. Hanggang nauso na yung internet, no? Na wala na, wala nang wire, through satellite na lang, no? So nauso na yung mga cellphone. Nauso na rin yung mga computer, no? Mga tablets, laptop, uh, computer desk, no? Nauso na rin. So, papakita ko lang, no? Para uh, pare-pareho tayo ng iisipin. Yan. So, nauso na yan, ano? So, ang kung dati, nakita nyo may mga headphones yan, may tablet, may computer, no? Kung dati, ang pinanggagalingan ng ating uh, uh, mga source, yung mga pumapasok sa ating kaisipan, sa ating mga kaalaman, ay sa T V, sa radyo, nagkaroon na ngayon ng mga ganito, no? Mayroong mga application, may mga apps sa computer na pwede nang magsalita kahit sino, no? Mayroon na nga tinatawag nating Facebook, mayroon nang tinatawag na uh, Twitter, uh, YouTube, no? At marami pang iba, no? So, Mula doon sa T V, mula doon sa radyo, no? Mas easy na, no? Mas madali na na lumaganap yung uh, pagbibigay ng mga iba't ibang impormasyon tungkol man yan sa talento, technology, skills, mga bagong uso, at hindi na yung mga, alam nyo na, yung nakasanayan nating mga, mga host, no? Yung mga nag-host dyan sa mga telebisyon, artista man yan o mga journalist man yan, mga reporter, sila yung nagbibigay dati ng mga impormasyon. Ngayon iba na, no? Dahil meron ka lang cellphone ngayon, meron ka lang camera, no? Pwedeng ikaw na mismo ang magbigay ng mga ano man yung paninda mo, ano man yung nasa isip mo, no? So, papakita natin, no? Yan, di ba? Pwede na dyan, no? Pwede na dyan yung mga kahit sino, no? Kahit sino na mga tao, lalo na yung may kaunting kaalaman, paano i-operate yung camera, paano mag-record, ha? Paano gumawa ng channel, kung sa Facebook, paano gumawa ng page, no? Paano gumawa ng account sa TikTok, sa Reels, at maging sa YouTube, no? Kung paano gumawa ng mga account yan. So, tingnan nyo mga kaigsunan, mga kababayan. Pag gano'n na lang kadali, no? Pag gano'n lang kadali, na kahit sino na, mayroon ka lang three thousand, four thousand, five thousand, at siyempre may mga mamahalin, pero ma- nag, nagsulputan sa bansa natin yung mga mumurahin na cellphone, na gadgets, ano? So, mayroon ka lang four thousand, five thousand, makakabili ka na ng cellphone, makakagawa ka na ng iyong YouTube channel, makakagawa ka na ng TikTok mo, ng Reels mo, at siyempre, page uh, ng Facebook. At maintindihan mo lang yung pamamaraan ng pagre-recording, no? At uh, i-upload, no? Sa YouTube, sa Reels, sa TikTok, sa Facebook. Tapos ang kaso, di po ba? Makakapag, uh, makakapag uh, spread ka na ng iyong mga talento man yan, no? Nagtitinda ka man, no? Yung skills mo na ipapakita mo na, no? At nauso yung tinatawag nating monetization, no? Monetization. Magbibigay na yung Facebook, yung YouTube, yung iba pang mga uh, platforms, kung ikaw ay uh, makarami ng uh, views, kung ikaw ay makarami ng uh, tagapanood, ika nga.
So, ang ganda, no? Mula doon sa nasanay tayo sa mga journalist lang, sa mga host, sa mga anchors, no? Na nagbibigay ng mga impormasyon. Ngayon, eh, tayo na mismo, yung mismo ng mga may hilig na maging, uh, magbablog o mag, uh, maging, uh, influencer, no? Tayo-tayo na ang gumawa ng mga kung ano-anong kaalaman natin na ipinapapasa-pasa natin. Ang tanong lang, no? Tanong, ang malaking tanong lang natin, paano kung ang pumasok na dito sa mga gadgets na ito ay mga scam na, no? Yung mga tipong, uh, crypto, uh, anong tawag nun, yung pera-pera, no? Tapos paano kung, uh, papasok na yung mga love scam? Paano kung papasok na yung mga loan shark, yung mga nagpapautang, no? Kaya nga nagkakahabulan sa pugo, di ba? Dahil, uh, ginagamit itong, uh, mga gadgets para makapambiktima, no? So, sa usapin niya ng mga pera, sa usapin niya ng mga pera mo sa bangko, no? Yung mga tinatawag nilang, uh, uh, online na banking, online na wallet, no? Digital wallet, no? Bigla na lang maubos ang laman. So, nagiging biktima ngayon ang mga tao, no? Kaya nga ang sabi natin eh, nabiktima na, <laughs> nabiktima ka na ba ng mga gadget na ito, no? Kung nagsimula sa mga T V noon, sa radio station, ay hindi naman masyadong, uh, nakakapambiktima, ay kakaiba itong mga gadget ngayon dahil, uh, maraming nabibiktima, no? Sa usapin ng pera, no? Maraming nabibiktima. Ngayon, <clears throat> inom muna tayo ng tubig. Ngayon, ang tanong natin, paano pa kaya kung ang pumasok sa, uh, pagbablog, pag-i-influence, no? Magiging influencer, magiging vlogger, paano pa kaya kung ang kanyang, uh, nilalako, yung kanyang, uh, ipinakakalat, yung kanyang, uh, binablog ay sa usapin ng politics, no? Paano pa kung, kung hindi man politics, paano kung history, no? Ang kanyang mga tinatalakay.
At paano kung, uh, kapos pala ang taong yan, no? Paano kung mangmang pala? Ha? Hindi naman tayo nagmamagaling, ano? Pero paano kung uh, B O B O pala, pero malakas ang loob na mag, uh, uh, magsalita, no? Mangumbinsi, magmura, magalit-galitan, at uh, patuloy na mag, uh, papalaganap ng kunyari kaalaman niya sa politika, kaalaman niya sa kasaysayan o sa history, no? Yun ang malaking problema natin yan, no? Nakikita niyo ba mga kababayan? Paano kung ang uh, nababasa natin, yung pumapasok sa ating, uh, anong tawag niyan, napapa, pumapasok sa ating Windows, uh, yung sa Facebook mo, wall, no? Wall yata ang tawag nila dan. Paano kung ang pumapasok dyan ay nagmula sa mga malalakas lang ang loob, no? Na mag, magsabi ng mga kaalaman niya sa politika, kaalaman niya sa uh, mga nangyayari sa lipunan, kaalaman niya tungkol sa history. Paano kung uh, binago niya, no? Yun ang malaking problema natin ngayon. Dahil uh, magbubunga ito ng uh, pagiging uh, bansot ng ating <laughs> kaisipan, pagiging critical, no? Magiging mapupunta tayo sa tinatawag na uh, imbis na ang teknolohiya ay uh, magtuturo sa atin ng uh, katalinuhan, magtuturo sa atin ng sa mas mabilis na paraan, paano kung ang nababasa mo, paano kung ang pumapasok dyan sa Facebook account mo, sa YouTube na mapapanood mo, ay mga bansot, no? Mga fake news, mga misleading, no? Kaya nga yun talaga malaking problema natin ngayon, no? Kasi imbis na itong uh, teknolohiya, itong mga gadgets ay uh, magpapagaan sa atin, magbibigay sa atin ng uh, mabilis na impormasyon sa, sa buong mundo. Kunyari, may naganap sa Ukraine, may naganap sa Russia, may naganap sa U S A. Minuto lang, no? Mapapanood na natin sa ating uh, mga Facebook, sa ating mga YouTube, no? Hindi tulad noon na talagang uh, mag-antay pa tayo sa mga telebisyon o kaya sa mga radyo.
Kakaiba, ano, mga kaigsuonan, mga kababayan. Kakaiba yung binigay ng uh, gadget sa atin, no? Yung mga wifi na yan, yung mga internet na yan, kakaiba ang naibigay sa tao, no? Lalong bumilis yung uh, impormasyon na dumadaloy sa buong mundo, no? Ang may ang hindi magandang nangyayari dito, kung ang pumapasok sa ating uh, mga uh, online, sa ating mga social media, no, ay yung mga tinatawag nga nating uh, spreader ng mga, ang sabi pa nga ng iba eh, factory ano, factory ng fake news. Paano kung ang taong nag uh, ating pinapanood ay uh, nagkakalat pala ng maling impormasyon? At tayo naman ay walang pagkakataon na mag-research, no? Ni hindi tayo pumupunta doon sa Google, no? Para man lang sana mag-research tayo, no? So, nakakatakot, nakakatakot mga kababayan. Dahil ang mangyayari nito, no? Ang isang tao, ang common na Pilipino, ang mga tulad lang natin, yung mga simpleng mga may bahay, yung mga makapagpa-load ng paminsan-minsan, mayroong sa loob ng isang linggo, mayroong tatlong beses makapag-load lang, tatlong araw, good for three days. Pero yung natitirang mga araw, wala minsang load. So on and off ang kanyang uh, uh, paggamit ng kanyang gadgets. Pero dahil nga, sabi ko nga sa inyo, dahil nagmura na rin yung mga gadgets, napakarami ng Pilipino ang nakakabili, no? So, napakarami ring Pilipino ang pwede na ngang mag, uh, maging vlogger, <laughs> maging, maging influencer, no? Pero paano nga kung ang mga nagiging uh, vloggers, magiging, nagiging influencer, ay uh, kapos sa pag-iisip at may sariling agenda, no? Hindi yung ang agenda niya eh mag uh, palaganap ng uh, kawastuhan, ng tamang mga impormasyon. Paano kung ang pinapalaganap niya ay yung may pansariling interes, no? Kunyari sa politika, no? May humahawak sa kanya o may iniidolo, may iniidolo siyang uh, uh, politiko, no? So magsasabi siya ng kung ano-anong uh, kabaitan o kagalingan ng taong yun. Pero yung pala ay uh, peke, yung pala ay hindi totoo, no? Maaring binabayaran siya, Maaari din ang mga nung panahon ni Duterte ay uh, napakasikat ni Duterte, kaya kung ikaw ay maging vlogger at ang topic mo lagi ay si Duterte, ay napakadaming manonood sa iyo. So, kahit na anong gagawin ni Duterte o sino mang mga sikat, ay hindi mo na ikikwento kasi ang lahat ng nanonood sa iyo ay yung mga mga isang yung mga kumbaga yung mga followers din o yung mga botante din o yung mga naniniwala din sa isang sikat na tao, no? So magkakaroon ngayon ng uh, uh, magkakaroon ka ng bias sa iyong sarili, no? Hindi mo na sasabihin yung totoo dahil ang gusto mo na lang ay uh, maipakita mo palagi yung kagalingan ng isang politiko o ng isang leader dahil yun ang gusto ng iyong mga manonood. Yun ang gusto ng iyong mga subscriber. Yun ang gusto ng, yun, yun ang napapansin mong mas maraming views pag yun ang pinapakita mong balita. Kaya mga kaibigan, napakalaking problema natin dyan, no? Nagiging uh, factory ng fake news, misinformation, mga mali-maling uh, history, mga mali-maling uh, uh, nangyayari sa politika na pinapalaganap dito sa iba't ibang klase ng uh, application o platform ng ating uh, uh, tawag nito, sa ating mga social media, no? Sa ating mga internet, sa ating mga gadget, sa ating mga computers, no? So, nakakatakot. Kaya nga, sa umpisa pa lang, sinabi ko na, na tinatanong ko na, biktima ba tayo, biktima na ba tayo ng gadgets? Para sa akin, biktima na tayo. Ikaw, <laughs> ikaw, amigo, ikaw, amiga, ha? Masasabi mo rin ba na ikaw ay biktima na rin? No? So, ang pinaka problema pa nating malaki ay ganito, no? Napasukan na nga tayo ng mga uh, malalakas ang loob na maging vlogger, maging influencer, nag, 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 uh, nangangampanya, nagpropaganda, ah, sa ating mga accounts, Facebook man yan, YouTube man yan, mapapanood na natin sila. Ay dahil sa hindi pa nga tayo mahilig mag-research, ay pag na-encounter natin ang mga yan, nagiging uh, tagapanood tayo, no? Isa tayo sa nagiging tagapanood nila. So kumikita sila sa atin. Tayo na patuloy na nanonood sa kanila. Kunyari, mayroon diyang binuong isang uh, uh, D D S, uh, supporters forever, no?
O Duterte solid supporters, no? Habang ikaw ay nanonood diyan, kahit mali-mali na yung uh, kanyang pinagsasabi, no? Kahit na sinabi na kunyari ni Garma na tinuturo niya si Duterte na mastermind, pero ang binabalita pa rin nung uh, influencer na yon ay uh, wala, walang sino mang nagsasabi na may ebidensya laban kay Duterte. At ikaw na naniniwala, ikaw na nanonood, patuloy kang nagbibigay patuloy ng views, no? Monetization, nagkakapira yung tao, nagkakapira yung vlogger sa pagkapapanood mo ng kanyang mga fake news, no? Nakuha niyo ba ang ibig kong sabihin, mga kaibigan? At ang isa pang masama, habang ikaw ay nanonood sa kanya, no? Nagla-like ka pa, no? Dahil sa hindi ka nag-search, hindi ka nagkikipag-usap sa ibang mga tao, hindi ka nakikinig sa ibang mga uh, vlogger din, o kahit na sa ano, sa mass media, no? Sa mass media na lang, sa telebisyon, hindi ka na nanonood doon. Bagamat sila ang lehitimo, sila ang uh, mayroong tinatawag na accountability, no? So hindi sila basta-basta maglalabas uh, ng mga peke dahil maaari silang makasuhan, maaari silang tanggalin sa kanilang T V station o kanilang radio station, pero hindi ka na nanonood doon, no? Ang pinapanood mo na lang yung mabilis nga, ika nga, sabi nga natin, dito sa YouTube, dito sa social media, mabilis dito. Ikaw ngayon ay nag-like pa, no? Nag-like at ang masama, nag-share ka pa, no? Sinishare mo pa yung pinapanood mo, no? So, napakalaking problema, mga kababayan. Ang, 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 ang lipunan natin ngayon, ang bansa natin ngayon ay biktima na, no? Biktima na ng uh, mga maling tao na pumapasok na sa ating kamalayan, sa ating uh, kaalaman, sa ating kaisipan, dahil sa mga gadgets, no? Na mabilis nang makapagbigay sa atin ng impormasyon. Ang sabi nga natin, kung maganda sana yung impormasyon na yan, malaking tulong sa atin yan dahil mabilis nga nating nasasagap, no? Maisasagawa natin sa ating pang-araw-araw na buhay. <clears throat> Ang problema, kung ang pumapasok sa ating uh, Facebook wall, kunyari, no, ay puro mga kasinungalingan, puro misleading, puro mga fake news, no?
Yun ang malaki nating problema, mga kaigsuonan. Kayo, kayo mismo, no? Kayo ang humusga, no? Kung tama ba yung sinasabi ko, no? Kung mali ba ako, no? Kayo ang bahala. Ngayon, i-comment nyo na lang, no? Kung ano yung pwede nyong masabi, kung anong masasabi nyo, no? Paki-comment, paki-share nito kung gusto nyong i-share, no? At ulitin ko, kung hindi ka pa subscriber ko, paki-subscribe, mga kaibigan. Salamat nga pala sa pagtapos ng vlog na ito. Okay? Ingat tayong lahat sa mga kabisayaan akong mga kaigsunan, mga kababayan, uh, amping mong tanan diha sa Agusan del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Sur, at diri sa Medina, Misamis Oriental, ug ang mga niri diha sa Camiguin, no? Camiguin Island. Kumusta mong tanan? Okay? Maraming salamat at uh, ingat tayong lahat.